Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Hapon, gabi.
Gabi, magaganda kayong lahat.
Opo, Ricky Rivera.
Dody Lacuna lamang po.
Sa totoo lang, dun sa ating mga kababayan po, mga OFW sa iba't ibang bahagi ng bansa at sa labas, siyempre.
At sa labas.
O, saan ba tayo nakikita? Uy, salamat po kami sa mga Pilipino po na nasa Amerika, ha? No, kahit na tinatawag niyo si Dody na lolo, eh okay na rin sa amin.
Eh okay lang. Totoo naman yun.
Di ba?
Totoo naman.
Totoo naman. Totoo naman.
Yung lolong mukhang bata.
Ako lang hindi papayag na maging lolo dahil siyempre wala naman akong apo.
Oh, wala pa siyang apo.
Although may mga anak tayo. Di ba? So, napahalaga ho yan. Bakit kamo? Dahil sa May 12, eh, botohan na. So, ngayon ho, tatalakay namin sino-sino ba yung pwede nating, sa tingin namin, dito sa CurrentPH, eh karapat-dapat sa Senado. Bakit po mahalaga ang Senado? Sapagkat sila po ay tagapaggawa ng mga batas natin.
Ayan. Importante po yung character po. Huwag po natin kalimutan yung virtue ng character and competence and capability.
Oo.
Pero una-una po yung character. Yung pagkatao.
Dapat.
O, yun po. Talaga mahalaga po yun.
Oo. Alalahanin natin, ang boto natin hindi politikal. Tandaan nyo, hindi yan politikal. Lalo tigit ngayon sa panahon na to. Ito ay moral. Moral duty ho natin na i-elect yung mga tamang mga tao para sa mga posisyon. Lalo tigit ito sa Senado.
Kasi huwag niyong isipin po na pagkakitaan o dapat pagkakitaan ng eleksyon.
Correct.
Mali po yun eh.
Or pwede rin naman.
Pero pag
Kunin nila yung pera.
tatanggapin mo,
Oo. Pero sundin nyo yung inyong konsensya. Kunin nyo yung pera.
pero tumanggap din sila, di ba ganun din yun, Richard?
Hindi, sa kanila rin naman yung pera.
Pera din ng taong bayan yun, na dinugas ng mga politikong gustong manalo.
Precisely. So, correct. Oh, so dinugas nila, pinunta sa atin, di thank you. Kaya lang, sundin nyo ang inyong konsensya. Tanggap pera, pero konsensya ang una.
Yan. At huwag niyo kaming kalimutan si Richard at si Dody.
Okay? Hindi, inyo na yun.
Joke lang, joke lang. Joke lang, joke.
<laughs> Kumbaga, oh, again ha, may maganda tayong motto. Kunin mo pera, sundin ang konsensya.
Konsyensya.
Okay. So,
Pag kinuha mo ba yung pera, sinusunod mo rin yung konsyensya. Sige na.
hindi. Kinuha mo na yung pera dahil sa iyo naman talaga yon.
Kinuha.
Di ba? O, galing sa buwis natin yun. Iyo yun. O, di binigay sa iyo, eh di kunin mo. Di ba? Pero sundin mo yung konsensya mo. Ano ba yung dapat na tinuturo sa atin ng Panginoon na konsensya? Okay. Ang pamantayan po natin dyan, simple lang. Ang pamantayan natin ay yung kwento ng Haring Saul. Nung panahon na yung kauna-unahang hari po ng Israel.
No? Na pinili mismo ng Diyos. Pinili mismo ng Diyos si King Saul. Pero nung nagkasala po siya at hindi po niya sinunod ang Panginoon,
Pero di ba parang napilitan lang ang Diyos doon dahil dahil nga nagpetition yung mga Israel.
hindi, oo nga. Oh, pero ang Diyos ang pumili, di ba? Sa unang pagkakataon, Diyos ang pumili diyan.
Okay. Oh. Pinili talaga.
Pero dahil sinunod po niya yung sarili niya at di niya sinunod yung will ng Panginoon Diyos noong mga panahon na yon, siya ay iwinaksi at pinalit ay si David.
Grabe, pinili ng Diyos. David.
Di ba? So sa atin, ano ang mga kawaksi-waksi, ha, na dapat tandaan natin? Tingin ko tatlo lang yan eh.
Tatlo lang yan? Oh.
Oh, number 1, kapag ako yung kandidato, kumakandidato para sa interes ng kanya at ng grupo niya.
Ibig sabihin na malinaw at dapat pag-aralan naman natin.
Oh, hindi pa paano mo
Hindi po yung mga political advertisements na hindi naman, wala naman laman na katotohanan eh.
hindi, Dodi, pa paano mo malalaman? Oo.
O, tama sinasabi ni Richard, ano?
Hindi, paano mo malalaman na interes ng iba at interes niya?
May interest, sarili. Interest niya.
Okay. Pag ito po ay nanawagan na nandun sa poster niya, tignan niyo sa mga poster ha, nakalagay doon, kailangan pauwiin si Duterte.
So, politika kaagad yun. May bahid kaagad ng politika or par
Isipin mo, merong isang politiko, may mga politiko na tumatakbo dahil gusto nilang palayain si Duterte.
sila lang si Duterte.
Oh, eh, yun lang naman pala. Eh, ba't di ka na lang pumunta ng ICC?
Oh, pasamahan mo na lang si Duterte doon.
O kaya, mag-lawyer ka dun.
Oo.
Di ba? Oh. Eh, wala namang kinalaman yung Senado sa paglaya ni Duterte. Eh, ba't mo ilalagay dun sa poster mo?
Wala nga po kinalaman yun sa pagsulong po ng ating bayan.
Walang kinalaman.
Ano po? Makakagulo nga po yun pag nakalaya pa yan.
So, automatic yun. Pag may nakita ko kayong ganun, waksin nyo na kaagad. Hindi ito karapat-dapat. Bakit? Tumatakbo lang siya para kay Duterte. Eh, hindi mo pwede yun. Tumatakbo ka para maging senador sapagkat gusto mo magkaroon ng mga batas na tutulong sa kapwa mo Pilipino. Ngayon, ay sabihin hindi, baka makakatulong yung paglaya ni Duterte sa kapwa Pilipino. Eh, kay Duterte ho yun. Ang nakinabang si Duterte. Oh, pero as far as the sambayan ng Pilipino is concerned, ano, pag binoto ka pala namin, yun pala ang anin mo, ang agenda mo lang. So pag nakita nyo yun, tantanan nyo na yan. Di ba? Kasi hindi.
Kaya merong ganung propaganda, 'di ba, Richard? Ay dahil talagang political, dahil gusto lang niya makakuha ng maraming boto mula doon sa mga naniniwala pa kay Duterte.
Oo, eh, pero kung sa boto at boto lang sa Dodi, eh di dapat sinunod niya yung nakalagay sa mga survey.
Hindi naman
Ano ba yun? Ang sabi ng mga tao, boboto sila dun sa mga tao na, o mga kandidato na magbibigay ng trabaho.
yan, magbibigay ng trabaho.
Di ba? Magbibigay, kahit papaano itutulong sa pagpalago ng kanilang kabuhayan at poprotekta sa West Philippine Sea.
At siyempre, wag natin kalimutan, at pagbababa po ng presyo ng mga bilihin.
Siyempre, oh, ngayon kung tumatakbo yung kandidato na yan para mapalaya ng isang tao, isang ano, eh, obviously, alam niyo na yan.
Siyempre po.
Ikalawa, No? Kapag ka yung kandidato sayaw ng sayaw,
Ayan.
huwag niyo na ho talagang patulan yan. No?
Yung sayaw na sayaw, pero hindi naman, hindi kaya sayaw nga na sayaw, pero hindi naman gym instructor, ano.
Bakit ba nagsasayaw, Dodi? Hindi.
No, Sayaw na sayaw.
Sa palagay mo ba siya sayaw ng sayaw?
Hindi kasi nga, para talagang sinusulong niya yung kahulugan daw ng eleksyon ayon kay Comelec, dating Comelec Chairman Monsod, ay para sa entertainment o para sa kasiyahan ng tao. Mali po yun.
Okay. Hindi, bakit niya kailangan pasiyahin yung tao?
Para lang maiba. 'Di ba parang 'di ba nakakainsulto po 'yun? Parang iniiba niyo yung tapang kaisipan niyo na dapat iboto siya doon sa mga pamamaraan o mga tinagut at pagtataguyod, yung tinaguyod ni Richard na mga kwalifikasyon ng isang tunay na kandidato dapat natin iboto. Pero siya, dinadaan niya lang dyan sa ganyang mababaw na pagpapakita.
Hindi, bakit ba nagsasayaw yung mga tao sa yung mga kandidato?
Parang nga nagpapakyut, hindi ba? Parang ganyan.
Bakit sila nagpapakyut?
Parang nga sila iboto. Di ba?
O, hindi nga, bakit? Bakit kinakailangan? Na, ano ba yung cobra? O, dalawang example yan. Cobra.
Oo.
Di ba pagka lumabas yun dun sa ano, nilalagyan ng ano, tapos sumasayaw sa'yo yung cobra.
Oo, yung ano, yung may tumutugtog na, oo, yung ano sa
O, yung snake charmer. Tumutugtog yun yung cobra para hindi mo, para ikaw mismo, kaya gumaganon yung cobra na yun para magkaroon siya ng pagkakataon na strike ka.
tugtog yun para palabasin yung,
Dahil hindi mo makikita na siya pala ay nakaamba sa'yo.
ay.
Kasi amba yun eh. O ano pa, Little Red Riding Hood. Ano ba ginawa ng wolf dun? Eh di ba nagsuot?
Di ba nagpanggap yung wolf doon, di ba?
Correct.
Yun.
Gan
Para malinlang yung mga ano kasama ni, tama, di ba?
Oo, ni Bear.
No.
O, di ba? Para makain sila, di ba? Para makain yung lola ni Little Red Riding Hood.
Little Red Riding Hood.
Ito po ganun din ho yun. Kasi pag nagsayaw sila, makakalimutan mo na sila pala ay dating mamamatay tao. Sila pala ay dating mga nagulimbat dyan sa Napoles. No? Sino yun? Yung nakumbik pa yun eh.
Di ba yung tatlong senador yun?
O, di ba?
Tatlong senador na ngayon hanggang nakaupo pa sayaw.
O, ngayon sayaw-sayaw pa rin siya. Di ba?
Oo.
Sumasayaw sila para makalimutan yun na siya pala ay nakasama dun sa Napoles. Yung isa, siya pala ay dating Alsamasa. Siya pala ay kasama dun sa nagrekomenda na nagulimbat nung pandemic. No? Sila pala, kaya sumasayaw yung isa, eh nakalimutan mo na nung panahon siya, na senador siya, eh wala siyang naipasa maski isang batas na makahulugan para sa atin. Na siya pala ay nangatulog-tulog dun sa Senado. O, yung isa nagsayaw din. Kasi yung isa na napaka-popular na artista, eh wala palang agenda para pumunta sa Senado. Anong gagawin niya dun? Di ba?
O, ano yun, pera o ba yung nasa lang siya doon? Pera o ba yung?
Oh, yung sinasabi mo yung bandang huli, yung pinakaisa sa pinakasikat na action star dito sa ating bayan. Nakikipagdebate naman, Richard, ah.
O, nakikipagdebate nga.
Nakikipagdebate doon sa mga senador. Di ba napanood mo yung session yun?
Oo, pero naboboljak palagi.
Oo nga, nagdebate pero panay ang lingon sa likod. Hindi niya na alam ang sinasabi niya.
Oh, precisely.
At isasasagot.
Kaya nga.
Di ba nakahiyaya nga, di ba?
Oo.
Parang insulto nga sa atin.
Alam niyo, pwede ho natin
Di ba nakaka-insulto yung sa mga bumoto sa kanya? Kayo?
Oo. Alam mo yung mga ganyang kandidato, pwede natin palusutin yan sa lokal. Halimbawa, kakandidato ang barangay captain, tanod, konsihal. Di ba?
Ano, okay lang magsasayaw sila?
Oo. Pwede na, oo, magsasayaw kayo doon.
Okay lang sila maglulundag-lundag doon,
Oo, pero Senado ho, iba yung ibang usapan yan eh. Kasi yung Senado, batas ho yan. Batas ang pinagtutuunan nila ng pansin, nakakaapekto sa atin. Kung wala kang alam sa national security, wala kang alam kung paano poverty reduction, wala kang alam tungkol sa pakikipagdebate, maski pakikipagdebate, eh huwag kang pumunta ng Senado.
sa economy, sa
Manghiya ka naman.
inflation,
Di ba?
ano ba yan?
Oh, wag mong sabihin, hindi kasi, oh, eto, pupunta akong Senado kasi, oh, meron pa isa.
Sa poverty, ayan. Sa education.
Pupunta ako ng Senado kasi gusto kong makatulong sa taong bayan.
Oh, eh naman pala eh.
Oh, punta ka ng DSWD, mag-social worker ka.
Oh, eh naman pala eh.
Di ba? Pero huwag kang mag-Senado. Eh, yung isa,
Para makatulong sa kapwa niyo Pilipino, hindi ba? Sa pamamagitan ng gawa ng batas.
yung isa kumakandidato rin. Kasi siya daw ay didepensa sa mga kinakawawa ng mga pulis, ganyan-ganyan.
Pero,
Oh, eh, ba't di ka mag-DILG? O ba't di ka magpulis din? O di ba, ba't ka magsesenador? Anong ano mo? Mag-i-English-English ka doon? O babalikan niyo yung mga tumira sa inyo dahil sa tourism scandal? Ganun ba yun?
so dapat po talaga po natin suriin ng mabuti, no? Huwag tayo maniwala sa mga kanilang pahayag na mababaw. Sa totoo lang po, huwag po tayo magpaloko.
Oo. At ito po yung pangatlo.
Ayan, yan.
O, doon na papasok yung mga tingin natin, sino-sino yung pwedeng maiboto.
Ayan.
Okay.
Sino-sino nga?
Ano bang problema natin yan? Ang problema natin ay inflation. Okay? Yung inflation, no, ito po ay dahilan ng maraming dahilan. Pero mga tatlong basic na dahilan yung ba't naging inflation. Unang-una, naging inflation dahil bumababa yung purchasing power ng piso dahil mataas ang bilihin. Mataas ang bilihin for many factors, among which is smuggling.
Oo nga. Ba't hanggang ngayon, nandiyan pa ang smuggling ng bigas, di ba?
At oo. Ngayon, kapag ang kandidato walang alam sa ekonomiya, huwag niyo iboto. Kasi in the first place, di siya makakatulong sa Senado. Di ba? Ang mangyayari lang dyan, dahil wala siyang alam, eh, kukuha lang ho yan.
Hindi siya makakatulong talaga.
Hindi, kukuha lang yan ng protection money
Hindi siya makakatulong. Matutulog lang sa Senado.
doon sa mga sindikato na involved ngayon dyan sa mga kung ano-ano dyan sa ano, kaya ganyan ang ano natin.
Naku po. Naku po.
So, kukuha lang yan sa mga lobbyists, no? Ngayon, kung wala siyang alam doon, wag na.
Employment naman.
Employment. Sino nakakaalam ng employment? Eh, syempre, yung mismong manggagawa.
Ayan.
Dahil alam niya yung labor standards and labor relations.
Okay. Punot dulo ng problema ng kawalan ng trabaho.
So, oo.
Ayan, sila, mga labor leader po yan.
Oh, syempre, Leody de Guzman, boto niya.
No, Leody de Guzman, si Lux Spiritu.
Si Luke Espiritu, di ba? Oh, kasi nakakaalam sila, Sonny Matula, no, kung kumakandidato. Dahil galing sila dyan, alam nila kung paano mapapabuti yung kalagayan nating mga empleyado at mga laborer. Ngayon, pag national security naman ng ano, wag mo sabihin tatanong mo kay Willie Revillame yan. Anong gagawin?
Okay, Philip Salvador.
O kay Philip Salvador. Kumbaga, kay Willie Revillame, kung West Philippine Sea yan, sasabihin ni Willie Revillame, pera o bayong?
Okay, Bong Revilla.
O isla, isla o bayong?
Ganon? Ganon?
Aba, syempre.
<laughs>
Di ba? Anong gagawin niya? O kay Philip Salvador.
Sa Salvador. Oh.
O, ano bang ano ni Philip Salvador? Wala. Maski kita mo, maski doon, hindi ko maisip.
Bong Revilla. Ayan. Sayaw ang Cavite.
O, ang gagawin.
Ayan. Akin ang West Philippine Sea.
O, sasabihin niya sa China. O, sa inyo ang Sandy Cay, amin ang ganon.
Sayo.
So, di ba? Wala eh. Di ba? So, yun ang problema. Ngayon, kung national security, ano, dapat iboto niyan Senator Gringo Honasan, kasi may karanasan siya dyan, Ariel Querubin.
Querubin. Ayan.
Ngayon, kung gusto niyo naman accountability, accountability.
Oh.
Gusto niyo yung mga nagkakasala sa gobyerno, parusahan, Heidi.
Si Mendoza. Si Heidi.
Heidi Mendoza, kasi alam niya kung paano tirahin yung mga yan.
At siya hindi siya gumagawa ng kwarta.
Expose, hindi gumagawa ng kwarta.
Hindi nakikinabang sa mga ganyang bagay, investigasyon.
Di ba?
Ayan.
Precisely. Ngayon, kung gusto niyo naman ng mabuting international relations, eh, kuha kayo ng isang magaling na abogado. Di ba?
Ayan.
Tolentino yan, magaling na abogado Tolentino.
Ay, i-re-elect si Tolentino.
O re-elect. Oo. Although ako personally, sa totoo lang, ayoko si Tolentino, pero dahil kailangan natin ng isang magaling na abogado doon na nakaka-articulate ng international relations, si Francis Tolentino yan. Okay, kung gusto niyo naman ng yung mga middle class concerns, di ba? Middle class concerns. Malamang yan baka si Pia Cayetano. Malamang.
Si Pia Cayetano, more on, pero meron human rights yan, di ba? More on women's rights, di ba? Mga karapatan ng mga solo parents, di ba?
Or kung di, si Teacher Castro siguro.
Teacher.
Ay, kaya lang, sa totoo lang ha, kahit na bayan muna yon si France Castro, ano kaya may tutulong nun?
Si France Castro. Oo.
Ito teacher yun.
France Castro. Eh, malawak naman, di ba?
Eh,
Yung larangan ng pagtuturo.
malawak ba? Kaya lang baka magpropaganda lang yun dun eh.
Hindi naman siguro.
Anyway, ako fair lang naman ako.
France Castro. Ayan.
Oo.
Yun. Hindi si Claire, si France.
Oh, si Claire, hinahanap, hinahunting ganun.
Ganon.
<laughs> Hinahunting.
<laughs>
So, yan, no? Kung gusto niyo ng mga ganon, no? Kung gusto niyo naman nakakaintindi sa taong bayan, yung kung paano yung poverty reduction, for example, consider si Teddy Casino.
Di ba?
Teddy Casino, di ba, sa party list ng Bayan Muna.
Oo, ng bayan muna.
Ayan muna. So consistent po yun si Teddy ha, sa mga pinaglalaban niya.
Oo.
Tsaka hindi po bahagi ng mainstream politics yan. Power, prestige, and
Ngayon, kung gusto niyo naman pag-usapan yung public utility, eh wag niyo iboto si Camille.
kung papag-usapan na rin ang public utility.
Public utility. Eh kasi sa tubig pa lang, palpak na.
So,
So, ano pang aasahan mo doon pag nagsenado? Di ba? Pati dalawa sila doon eh. Bakit naman magdadalawa kayong bilyar kayo? O kaya mga Tulfo. Ayan, katulad si Erwin. Anong gagawin ni Erwin doon?
Hindi, pinanghahawakan niya raw yung ano, yung mga public service ng mga programa niya sa radyo na maraming natulungan ng gusto.
Oh, eh ba't di na lang siya doon sa radyo? Ba't kailangan pa ng Senado?
Maraming natulungan.
Hindi, bakit pa kailangan ng Senado?
Sa tapang daw niya, tapang at saka pagpupursige, at katapatan.
Yung tapang.
No? Pero ba tama, doon na lang siya sa broadcast, mas marami pa siyang nagagawa.
Oo, doon sa radyo. Sa broadcast, eh di ba?
No?
Oh, hindi na kasi Erwin, hindi ka naman makakagalaw talaga sa Senado kasi siyempre may mga rules yun.
Bakit?
So, di ba? Ngayon, masisira ka pa nga doon sa mga tao dahil sa mga rules na yan, eh malilimitahan yung galaw mo.
No, tama, tama. Kamukha na nangyari kay Congressman.
O, di ba? Ba't ka magsisenado ngayon? Sige nga.
Kamukha na nangyari kay dating Congressman Ted Failon, di ba? Wala halos di makakilos sa Kongreso.
Oo. Precisely.
Malaki expectation siya na makakatulong siya sa bayan.
So, paparenda ka ngayon. Yung mga Tulfo, paparenda.
Tumigil na ang kanyang political ambition itong si Kuya Ted at bumalik sa kanyang talagang kanyang kahiligan at profesyon, ang radyo broadcast.
Oo.
Ayan.
So, yun po yung aming mensahe sa inyo. So, hopefully, makonsider nyo yan come May 12. So, wag na tayo pabubudol kasi habang nabubudol tayo, kayo din ang naapektuhan ng pati kami. Bakit? Eh, dahil kapag nag-elect tayo ng mga bobito doon, bobita, sa Senado, wala talaga mangyayari sa atin. Patuloy ho tayo maghihirap. Dahil apektado kayo niyan, sa totoo.
Sa totoo lang. Sa totoo lang po.
Oo, sa totoo lang po.
Maraming salamat po.